Ang Miss Universe twenty fourteen ay ang sixty-third Miss Universe pageant, na ginanap sa F I U Arena sa Florida, United States noong twenty-five Enero twenty fifteen. Ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng kompetisyon na ang pageant ay hindi noong taon na ginawaran ang titulo. Gayunpaman, kilala pa rin ang pageant bilang twenty fourteen pageant. Sa pagtatapos ng kaganapan, kinoronahan ni Gabriela Isler ng Venezuela si Paulina Vega ng Colombia bilang Miss Universe twenty fourteen. Ito ang unang tagumpay ng Colombia sa loob ng limampu't anim na taon, at ang pangalawang tagumpay ng bansa sa kasaysayan ng pageant. Ang mga kalahok mula sa walumpu't walong bansa at teritoryo ay lumahok sa pageant noong taon. Ang pageant ay pinangunahan nina Thomas Roberts at Natalie Morales, kasama si Jeannie Mai bilang backstage correspondent. Nagtanghal sina Prince Royce, Nick Jonas, at Gavin DeGraw sa pageant noong taon.